You know, mga kastoy, good morning. Ah, dito tayo ngayon sa likod natin, sa bakuran natin. Ano, maglilinis tayo. Kasi day off natin ngayon. Wala nag wala naglilinis. May plano pala ako dito mga kastoy sa likod na to. I-develop natin. Mag-aalaga tayo ng mga Rhode Island. Susunod, bibili tayo para meron tayong uh, dagdag income sa mga itlog ng mga kastoy. Sa ngayon, naghanap tayo ng ng bibilan kung saan meron mga kastoy para dito i-develop natin itong likod na to. Lagay tayo ng Rhode Island, uh, pato or bibe para
Wow naman! Wow! Wow!
para meron tayong source of meat. Ayun sa kastoy. Ngayon sa ngayon mga kastoy, maglilinis muna tayo. Kasi napakadumi, nakita nyo naman. Sayang yung lote, di ba? Kasi kaya i-develop natin, kaya bibili tayo ng mga Rhode Island tsaka mga bibe, pato. Ayun mga kastoy. Mag
Gunggong! Barilin kita sa mukha!
Ayun mga kastoy, magwawalis muna tayo mga kastoy. Stay tuned. Napakadumi sa napakadumi sa mini farm natin ngayon mga kastoy. Dati kasi nakalagay dito mga Texas. Eh hindi masyado naalagaan yung mga Texas kasi nga matakaw sakit. Kaya mag-upgrade tayo ngayon mga kastoy ng ano na lang ha, Rhode Island at pato para madaling alagaan tsaka makakuha tayo ng mga itlog tsaka sapato. Mag-ano tayo, mag-alaga tayo. Ayun siya muna nga sa ngayon mga kastoy kasi nga wala pa tong laman yung farm natin. Pero ngayon dito yung mga Texas pa dati. Pero hindi natin iaalis yung mga kastoy. Dadagdagan lang natin ng Rhode Island tsaka pato. I-update ko kayo mga kastoy pag bibili na tayo ng Rhode Island tsaka pato. Kaya i-upgrade natin tong mini farm ko sa likod ng bahay ng biyanan ko. Yun lang sa ngayon mga kastoy. Subscribe. Please like and share. Gang gang.